Alam mo ba na may iba't ibang uri ng goiter? Una, ang simple o non-toxic goiter. Ito yung paglaki ng thyroid gland, pero normal ang hormone levels. Kadalasang sanhi nito ay kakulangan sa iodine. Pangalawa, ang toxic goiter. Dito, bukod sa lumaki ang thyroid, sobra rin ang produksyon ng thyroid hormones. Kaya may sintomas gaya ng pamamayat, palpitations, at pagiging irritable. Pangatlo, ang nodular goiter. Ito ay may isa o maraming bukol sa loob ng thyroid. Maaaring benign o may panganib ng cancer, kaya kailangang masuri. Mayroon ding endemic goiter, karaniwang nangyayari sa mga lugar na kulang sa iodine sa pagkain. At lastly, ang sporadic goiter, hindi dahil sa iodine, kundi posibleng dahil sa genes o gamot. Kaya kung may nakakapakang bukol sa leeg o may kakaibang sintomas, mas mabuting magpakonsulta agad sa doktor. Goiter man yan, huwag palampasin. Mas maagang aksyon, mas mainam. Please follow, like, and share. Itanong mo kay Kuya Bitoy. Salamat!